Hihintay po sila ng operation mamayang sixteen hundred.
Eh bakit di sila pupunta dito since, since may ticket na pala sila? Nakita ko yung mga pasahero doon, pinagpapawisan, may mga bata, pinapaypayan. Meron na pala mga ticket yon. Eh bakit natin hindi ilagay dito na aircon? Eh doon, mainit.
Opo, ah, sir, ganito po, ah, mag-i-start pa lang po kami ng operation para po mapapasok po po sila.
Kailan?
Ah, alas kwatro po ng hapon.
Hindi nga, papasukin natin yung mga pasahero. Kasi may ticket na sila eh.
Blessed day mga kabayan, welcome back po sa aking channel, O F W Vlogger. Grabe ito mga kabayan, walang kawala ang mga empleyado at mga opisyal dahil sinurprise sila ni Senator Raffy Tulfo. At ito ang nadatnan ni Senator Raffy Tulfo sa mga kawawang pasahero mga kabayan. Watch po ang mga nag-viral na video na ito ni Senator Raffy Tulfo sa pagbiglaang surprise inspection sa Manila Passenger Port Terminal mga kabayan. Watch po ang video ni Senator Raffy Tulfo.
Oh, okay dito. Yung mga nandoon, may ticket na yon.
Opo. Bali, hihintay po sila ng operation mamayang sixteen hundred.
Eh bakit di sila pupunta dito since, since may ticket na pala sila? Nakita ko yung mga pasahero doon, pinagpapawisan, may mga bata, pinapaypayan. Meron na pala mga ticket yon. Eh bakit natin hindi ilagay dito na aircon? Eh doon, mainit.
Opo, ah, sir, ganito po, ah, mag-i-start pa lang po kami ng operation para po mapapasok po po sila.
Kailan?
Ah, alas kwatro po ng hapon.
Hindi nga, papasukin natin yung mga pasahero. Kasi may ticket na sila eh. So since may ticket na sila, karapatan na nila na pumasok at ma-enjoy yung malamig na lugar.
Tama naman si Senator Raffy Tulfo dahil kung magsalita, bakit hindi pa pinapasok ang ating mga, mga kabayan ating pasahero sa loob ng airport?
Yung mga pasahero doon sa, sa isang building na napakainit, eh total ticketed na sila, ayaw pa silang papasukin doon sa departures. Ang gusto ko mangyari, from now on, dapat lahat ng mga pasahero may ticket na, papasukin na dito sa aircon na building na komportable.
Malamig naman at mapreskuhan bago sumakay.
Can we do that, sir?
I will see na it's done today.
It's done today. Very good. Ako po ay nagagalit kasi meron palang magandang accommodation doon na aircon. Ikaw kasama sa biyahe. Pero may ticket ka na. O di dapat doon ka na sa aircon. Kasi bayad ka na eh. So ang ginagawa nila, tinitipid nila, dito kayo, mainit. Di ba? Tulad niyan, yung bata oh. Isa pang problema rito, walang opisina ang Coast Guard, walang opisina yung P P A, Philippine Ports Authority, doon sa malayong lugar, and then pag kailangan mag-inspection, bibiyahe pa pa rito, one hour before ng biyahe, alis ng barko, saka pupunta yung Coast Guard. Dapat may Coast Guard na dito sa loob ng compound na ito, meron ng Philippine Ports Authority, meron ng taga-Marina, in case na kailangan agad ng inspection or they are needed, agad-agad, they can respond.
Tama naman si Senator Raffy Tulfo mga kabayan, bakit pa naman nasa loob pa sila?
Agad-agad, makatugon sila doon sa kakailangan na aksyon o gawin para doon sa kung anuman problema.
Eh meron namang malamig na pwesto
Walang tissue dito.
Opo.
para malamigan ang mga pasahero bago
Lagyan po natin ng tissue.
Palagyan po natin yan.
sumakay sa biyahe nila.
Opo. Ito sir, ito yung papalagyan natin, sir.
Hindi po, dapat sa loob. Eh, alam mo ba naman nakahubad sila eh, tapos ganoon.
Kaya lang ni Senator Raffy
Sige po.
Natigil na mga
Ah, maganda.
Yes, Mister Senator.
May nursing ano pa, room.
Yes, Mister Senator. Playroom, prayer room, kompleto po yan.
Okay, very nice. Okay naman pala. Gusto ko yung may nursing room doon sa mga nagpapadede na nanay. Tapos prayer room sa mga kapatid natin Muslim. May clinic po tayo dito.
Nasa kabilang office po.
Gusto ko po, ilipat niyo po dito sa loob ng compound. Kasi nga sir, hindi natin alam yung magkakaproblema, di ba?
Opo, opo.
Nagkaroon ng stroke, nabulunan yung bata, nadulas, ba kailangan madala agad. Para ilalabas na rin pasahero, hindi na magantay, sakay, takbo na. Tama sir? And then, meron pong clinic, nandito, kung halimbawa hindi naman grabe, matitreat agad, gagamot. Pwede sir, sa susunod pagbalik namin.
Sasabihin po sa management, opo. Yung message na po.
Thank you sir. Na-inspect na ba ng Coast Guard yan? Hindi pa ata eh. Sabi niya, na-inspector I doubt eh.
Dapat po na-inspect na po kasi kung paalis inspection po.
Hindi pa raw. Tingnan ko nga.
Ilan ang capacity nito na pasahero po?
Okay. Papuntang Cebu po ito.
Cebu, sir.
six hundred thirty-one adults, thirty-six fifteen. Paano bilangin to? Ang dami.
Mostly, sir, ang ginagawa namin, sir, sa manifesto nila, sir, nagpapatawag kami kay hotel manager kung aboard ba talaga yung tao na sa manifesto na passenger, sir.
Kasi kung kayo ay mag-aasa lamang sa manifesto, eh paano kung meron pinalusot ng pinalusot, tapos nagkanya-kanya na silang kung saan saan deck. So dapat merong counter
Sa ngayon, sir, wala pa sa ngayon.
para kung tutugma rito yung bilang ninyo doon sa nakalagay sa manifest. First class ha. Mabango. Okay ah. Unlike dun sa nakita natin sa mga bangka sa Binangonan Rizal, ito ang legit.
Manipis.
Talagang kahit hindi ka marunong lumangoy, lulutang ka rito. At may ilaw din ito para makita ka pag lumulutang-lutang ka sa dagat.
Sir, may whistle din po to for them to call attention pag may bangkang nagre-rescue.
Oh, okay.
Go ahead, sir, para makita po.
So pwede ito sa ba isang family?
Yes po, sir. For family, friends, and groups po.
Ah, kaya pala sweet kasi. Yeah, may table sweet nga.
Oh, di ba, sir?
Oo nga. Maganda, wala akong masabi.
Thank you, sir. Thank you very much.
Maganda tong pasilidad. Perfect, malinis.
Isang pagpapatunay ng mga kabayan na hindi sa salita at maging sa gawa lang ang ginagawa ni Senator Raffy Tulfo para sa ating mga kababayan upang masolusyonan ang ating mga problema. Kaya naman mga kabayan, share niyo ang video na ito. Ikaw bilang mamamayang Pilipino na isa rin bumoto kay Senator Raffy Tulfo. Ano po ang masasabi natin sa tapang at pagmamalasakit na pinapakita ng ating idol na si Senator Raffy Tulfo para sa ating mga Pilipino? Comment lang po kayo sa inyong mga reaksyon sa video na ito mga kabayan. Maraming salamat sa inyong panonood. O F W Blogger, to God be the glory.